Hello, magandang umaga, mga ka-farm. Ngayon pala, magbabalat tayo ng niyog. Ito pala ang paraan sa pagbalat ng niyog. Yan. Yan, yan o. Ito natin. Dahan-dahan lang dahil matulis to. Delikado, baka matusok yung kamay. Yan. Tapos dito, yan. Yan, huwag mong bibiglain. Tumusok sa daliri mo. Ito yung paraan sa pagkupra. Binabalatan. Tapos bibiakin. Ito, pakita ko sa inyo. Binibiak na. Ito, mayroon na tayo nagbibiak. Pakita ko sa inyo. Oh. Dali, lapit natin. Ito ang asawa ng aking pamangkin. Pamangkin ko na siya, si Abing. Itong dalawa, masisipag to. Sipag itong dalawa na to. Sila ang aking katuwang dito. Yan. Pamangkin ko, si Jose. Ayan, si Abing. Ganyan pala ang pagbiak ng niyog, oh, di ba? Oh. Yan, ganyan, nilinisan. Oh. Sige, hanggang dito na lang, mga ka-farm. Salamat sa panonood.